Diyos ko.
So
Nung naikwento sa amin nun ni Ate Guy, namatay na siya. Kaya lang nabuhay. Dahil meron pa raw siyang misyon siguro.
Sabi nino?
Ate Guy, nagpa-interview siya nun.
Namatay na siya at nabuhay ulit.
Oo.
Kailan yun?
Mga 2023 or ano,
Gaano katagal siyang namatay?
sa ilang ano lang daw, ilang, ano, na-revive din naman agad. Pero, yung namatay siya, naikwento niya, yung sinasabi niya.
O anong tanong mo?
Kung nakwento niya sa inyo siguro or ano yung alam niyo dun?
Hindi niya nakwento.
Mm.
Hindi niya nakwento sa akin.
<chuckles> Mm.
Kasi baka raw at that time may misyon pa siya sa buhay.
Siguro nga. Oo, tama naman siya.
Mm, hmm.
Oh, at ang ganda-ganda ng kwentuhan niyo kahapon ni Ma'am Charo. Napag-usapan niyo ba si Ate Guy, yung mga memories niyo sa kanya?
Marami kami napagkwentuhan na hindi pwedeng isiwalat sa isang kagaya mo.
Yung pwede mo lang ikwento direct.
Ay, ayoko naku pa, ang dami-dami.
Pwede mo lang i-share.
Yung mga secret yun eh. Yung mga secret, hindi pwede.
Oo.
De
Oo, tapos siyempre naikwento mo na rin yung talagang sa shooting niyo ng Sidhi. Nagbigay ng ano, naawa sa isang matanda, binili niya ng kalabaw ba?
Sino nagsabi sa'yo niyan?
Ikaw, kahapon, sinabi mo.
Saan?
Sa labas, bago ka lumabas, ano
Sa interview, naku
Ah, sa interview?
to? Oo.
Oo, totoo.
Mm.
Kalabaw.
Oo.
Hindi baka.
Ah, kalabaw ba?
Kalabaw.
Kalabaw.
Sorry, <laughs> nalito na tuloy ako.
<laughs>
Baka ka ng baka, kaya hindi ko naintindihan.
<laughs>
Kalabaw. Oo.
Ah. Paano yung instance, paano biglang naisipan niya, hindi ba naloka rin yung matanda?
Kaya, hindi kasi malayo yung matanda. Mga rito hanggang doon, no?
Oo.
Yung matanda. Diyan na, yan, yan, yan. Kunyari mangga yan. Nandito kami. Kumakain. Sabi niya, "Direk, Direk, kamukha ni Popeye." Ay, sino?
Ah, Popeye?
Sabi ko, Popeye the Sailor Man?
Oo.
Hindi, Direk, Popeye, ibig sabihin tatay. Tatay niya, sabi ko.
Ah.
Si Popeye, Popeye, Mamay.
Tatay, kasi nanay niya mamay, yung tatay niya Popeye.
Oo. Oo.
Halika, Direk, punta natin pupuntahan.
Mm.
Bakit pa ganun ka mag-isa ka?
Mhm.
Sabi niya, wala kasi ang aking kalabaw, namatay na.
Ah.
Wala na ako pansakaw. So, bigyan siya ng 15,000.
Ay, malaking halaga yun noon, ah.
Napaka.
Panahon ng Sidhi.
Kay Ate Guy, wala namang, bali wala ang pera. Ang pera hindi nila ko picture.
Mhm.
Ang kailangan ipamigay, ipamigay, bigyan kasi nila pera. Ganun lang.
Na
Direk Joel, kayo ba naging susi kaya nag-play si Ate Guy sa PETA? Kasi sa PETA lang siya nag-play, eh, and taga PETA.
Hindi, hindi ako naging susi. Talagang gusto na niya mag-play. Hindi ako ang susi doon.
Mm.
Yung mga taga-PETA na invite sa kanya. Kaya siya, minsan may isang ano,
Mm.
Hmm, yung sa may Sanggam-Gamo,
Ano ba yung
Isang Gamo-Gamo tsaka DH.
DH, DH.
Oh, DH, oh, DH. Oh. Yun.
Sa mga pelikula ni Ate Guy na hindi ikaw ang nag-direct, alin ang paborito mo?
Sa mga pelikula ni Ate Guy na hindi ako nag-direct, Bona.
Ay, naka-relate ka talaga kay Bona.
Insya, ay hindi pala siya, Bona. Oh. Kasi artista ako doon.
<chuckles> Si ano yun. <laughs>
Oo.
Artista ako doon. Ako ang director ni Phillip Salvador.
Yes, may wala ka sa ano, eh, wala ka sa credits, eh.
Mm.
Andun ako, Peta Kalinga na Ansam.
PETA, oo, Ansam.
Mm.
Ansam pa noon ako, hindi pa ako walang pangalan. Ansam.
Oo, eh, mas bongga yung role mo sa ano, sa Himala bilang pari.
Oo. Tsaka ako ang assistant director too.
Oo.
Hmm, hindi ko po makalimutan yung kinuwento niyo yung pinaganap kayo ng yung sa baboy.
Hindi naman si Ate Guy nagpahanap noon.
Oo nga po, si Direk nga po yung nagpahanap sa inyo.
Oo, para sa Himala. Naniniwala ka ba sa himala?
Oo. Naniniwala ako sa Diyos. Ikaw ang hindi naniniwala. Kapag kailangan maniwala ka.
Ah, kumusta naman yung parang pamilya ka na rin siyempre nina ano, eh, nina Lotlot, nina Matet, kahit sina Ian, naididirect mo na si Ian noon pa man. Talagang alam nila kung gaano ka kalapit kay Ate Guy. Talagang para ka na rin lang tatay-tatayan.
Hindi naman. Diyos ko. Hindi naman ako kasing ganda ni Boyet, no? Paano ako magiging tatay-tatayan nila? Hindi, no? Mga ate, ganun po.
Ah. Tiyahin gano'n, tiyuhin.
Iya, ganun.
Hmm. Direk Joel, napanood ko sa interviews din ni Ate Guy na, she loved acting but she also loved her singing so much and she missed it nung she lost her voice.
Oo nga.
Kayo po, meron po ba kayong paboritong mga kanta niya? Kasi I know you.
Lahat ang kanta niya, paborito.
Kinakanta mo?
Oo.
Like?
Pearly Shell.
Hmm, na
Moonlight Becomes You. People.
At kakantahin mo sana yung Pearly Shell dun sa Macho Dancer na pelikula. Dahil ginaya mo roon si Nora Aunor, 'di ba?
Kinanta ko, hindi ka talaga nanood ng Macho Dancer.
Ah, nakalimutan ko na.
Oh, hindi ka. Ikaw talaga, hindi mo alam.
Oh, yun ang peg mo ro'n sa pelikula na ano.
Kaya nga, kinanta ko nga, Pearly Shell, down the ocean.
Oo. Oo.
Kinanta ko yun.
At nun lang ano, nung June, birthday ni Nestor Cuartero, nakipag-meet si Ate Guy, nag-greet ng birthday greet si Nestor Cuartero. Talagang meron pa raw pinag-uusapan nila yung parang may mga plano pa si Ate Guy para sa mga manggagawa, yung mga nangangailangan sa industriya ng pelikulang Pilipino.
Foundation, gagawa sana sila ng foundation para dun sa mga manggagawa ng pelikula na talagang naapektuhan ng nangyayari sa pelikula. May pusong ganun sa Ate Guy.
Hmm.
Hmm.
Kung minsan kahit, kokonting pera na lang niya.
Pinamimigay niya pa yun.
Hmm.
Basta nakita niya kailangan mo, give.
Hmm. Oo.
Give. Kaya kahit wala na siya, gives pa rin ang give. Diba?
Direk, you've always been politically opinionated and si Ate Guy muntik ng, 'di ba, kumandidato, hindi nag-back out nga lang siya. So, kung kunyari nabuhay pa si Ate Guy and sa tingin niyo, kung nagtuloy-tuloy siya mag-politics, would she have been made a good politician?
No, I advise her not to. Not to. It's a very dirty politic for her.
Naranasan mo na rin mismo 'yan nung kakandidato ka sana.
Yes. Sabihan ko siya, Ate Guy, wag na lang.
Hmm.
Hindi bagay ka dyan. Kakainin ka lang ng sistema yan.
May mga pinag-awayan din kayo?
Na hindi ko naman pwedeng sabihin ngayon sa interview.
Pinagtampuhan?
Ano,
Tinatanong ko lang.
meron bang relasyon na hindi man na nagkatampuhan?
Kaya oo, ibig sabihin mahal niyo talaga ang isa't isa kasi
Siyempre meron.
Hmm.
lagi rin naman kayo nagkakaayos.
Oo nga, oo. Pero hindi pwedeng sabihin.
Na
Kung talaga ilalagay mo na naman sa akin yan, iaano na naman sa akin, magagalit na naman sa akin yung tao. Ikaw pagkatapos mo ako interview, muntik na ako mademanda sa mga <laughs> nilalagay mo. Diba ka?
Alam kasi ng mga tao na ano, na talagang kahit may mga ano man mga nangyari, ikaw pa nag-meeting nga kayo ni Ricky Lee para sa pelikula ng kanyang ano, life story, talagang sa'yo pinagkakatiwala.
Hindi lang si Rick. Pati si Ate Guy, tsaka pati yung producer.
Oo. Oo, kumbaga talaga ikaw yung pinagkakatiwalaan niya na siyempre yung mabibigyan ng justice.
Oo. Oo.
Meron pa kayang darating na isang Nora Aunor sa mga susunod na henerasyon?
Wala na. Nag-iisa lang siya, wala nang maaari pang pumalit sa kanya. Siya lang, maaaring magkaroon ng isa pa, pero hindi kagaya si Nora.
Hmm.
Iba lang si Nora, nag-iisa lang si Nora.
Direk Joel, meron po ba kayong hindi nasabi kay Miss Nora Aunor na winish niyo na sana nasabi niyo po bago siya nag-pass on?
Bago nag-alin?
Bago po siya pumanaw. Parang unsaid words, ganun.
Wala, nasabi ko ng lahat. Huwag siya kumanta, sinabi ko.